Papasalamat ako kay Zaldy Co. Papasalamat ako. Mababawasan ang kasalanan.
Sa isang
Ang bigyan natin ng medalya yan. Taong bayan ang puprotektahan sa'yo.
Tanong ko lang po, may isang videong inilabas yung kampo ni Zaldy Co at itinuturo niyang mastermind ng insertion ay mismong ang Pangulo ng Pilipinas, si President Marcos. At ang halaga ng insertion ay one hundred billion pesos. At ito ay pinagtulungan mismo ng kasama si D B M Secretary pa Pangandaman, Mina, at saka si Speaker Romualdez na meron ding approval, at the same time si Yusek si Bersamin. Any comment, sir?
Ano yan? Lumabas na?
Opo, sa isang video.
Ang bigyan natin ng medalya yan. Bigyan natin ng medalya yan.
Oh, pwede play. Nandiyan na ba? Pa-play nyo.
Ay, papasalamat ako kay Zaldy Co. Papasalamat ako. Mababawasan ang kasalanan niya.
Kung sakaling willing siyang bumaba dito, matutulungan niyo yung safety and security niya.
Ah, tutulong ako dyan. Hindi dapat gobyerno mag-secure dyan.
Oh, kung may message ka ngayon kay Zaldy Co.
Taong bayan. Taong bayan. Zaldy Co, kung sinabi mo yan, taong bayan ang puprotektahan sa'yo. Magaling na desisyon yan. Sinabi ko rin sa mga nandito na binimbestiga sa Senado, ituloy niyo po ang katotohanan lang, yun lang ligtas niyo yung katotohanan. Yan lang ligtas mo, Congressman Zaldy Co. Sinabi mo ang totoo. Thank you and my congratulations.
Gov, last question na po. Isa lang po, tatanong ko lang po, ah, nananawagan kayo sa pagbaba ng ating Pangulo. Do you think sino po ang dapat ipalit? Sabi nyo kanina, aside from that, sabi nyo kanina, dapat may makulong na malalaki. What if pagka natanggal itong administrasyon, eh, may makukulong pa ba? Thank you very much.
Ah, hindi, ang suggestion ko noong pa, ang suggestion ko, Supreme Court, yun, yun, doon na lang tayo magtiwala.
So wala mo ng presidente.
Wala akong presidente, Supreme Court ang magsasabi at tulungan ng mga religious organization, malalaking religious organization, at uh, ang military. Mag-usap-usap kayo kung anong klaseng gobyerno itong uh, uh, klaseng gobyerno na itatayo, sila mag-decide. Wala akong pinapanigan. So, Supreme Court, doon na ako may tiwala at ang ating military. Uh, yun lang po. Maraming salamat. At pasalamat uli ako kay Zaldy Co kung may salita na.
Mga kababayan, eh, na kayo ho ay tumakbo bilang uh, presidente ng Pilipinas, eh, gaya ho na sinasabi ninyo, eh, hindi nyo na ho kailangan tumakbo sa politiko sapagkat kayo ho ay nakakatulong. Eh, kanila naman ho sinasabi, tama ho kayo, ma- hindi, na, hindi nyo na kailangan tumakbo. Ang problema lang, eh, pagka kayo na po, wala na ho siguro magnanakaw ng ta- pera ng taong bayan. Eh, nakakasigurado na ho ang tao na Ay magaganda, magkakaroon ng magandang kinabukasan yung aming pamilya. Gob, kaya ikaw ay nananawagan ng taong bayan na kayo ay tumakbo. At isa pa akong lilinawin ko, Gob, ah, ay kulang ho yung sinabi nyo. Kulang ho yung sinabi nyo na ah, una, una, ay yung mga papatay sa inyo, una, dadaan muna sa, pa, sa ano.
Mananagot.
Kulang ho, kulang ho yung nasabi nyo. Eh, paano ho yung pang-apat ho, Gob? Eh, paano ho yung mga babae nagmamahal sa inyo? Thank you po.
Ah, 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 pang-apat na yung sinasabi mo, tatlo lang sinabi ko, <laughs> yun ang tatlo na.
Yun nga ang papatay sa'yo eh, no, yung pangapat.
Ah, tama na yun, yun ang papatay sa akin, huwag may pang-apat pa.
Yes, go ahead.
Good morning po, Gob. Noli po ng Dyaryo Pilipinas. Sir, puro problema na lang po yung kinakaharap ng sambayanang Pilipino. Pero maraming isang sektor po ang nagpapasalamat sa inyo dahil sa inyong programang para sa transport group at ito yung uh, modernisasyon ng jeep. Anong development po nito, sir? Thank you.
Matagal ko na po inaantay para malaman nyo, modernization program, matagal ng programa yan. Never implemented dahil nangangako ang gobyerno na tutulungan sila, tutulungan sila. May unang pangako, tutulungan sila ng two hundred eighty thousand. So, nung pumunta sa akin transport group, hanapin niyo muna ang pinakamura dahil ayaw kong, uh, mabintangan na nagnenegosyo ako dyan o ako. Hinanap nila sa Korea, China, Philippines. Bumalik. Gob, uh, nakita na ng pinakamura, three billion. Pero alam ko pinakamura sa Pilipinas, three five. Anyway, three billion. Alam namin, matulungin ka, pwede bang tumawad ng four hundred? Kunin namin sa'yo three, two million six hundred. Eh kako, two million six hundred, happy ba kayo? Happy, happy kami dahil three million nga pinakamura eh. Ibigay ko sa inyo one point two. Ako ba nagbawas? Yan bang may korupsyon?
Yun, no?
Ako ba nagbawas? Ayaw ko manghinabang. So, yung sinasabi ng two eighty, naawa sila, idagdag na namin, sabi.
So, so in short, tuloy.
Tulad ng handa na, dami ko na nagawa eh.
Anong naging dahilan ba't hindi nararamdaman yung pag-arangkada?
Yung pangako ng gobyerno na bigyan sila ng two hundred eighty na tulong sa mga drivers.
At sinong res- hindi pa nangyayari yun?
Hindi. Lahat ng uh, may gusto ng electric vehicles na gustuhan yung ginawa ko dahil uh, malakas ang aircon, twenty-two seater, anim na katayo, total of twenty-eight passenger, malakas ang aircon, at uh, mura,
Mm.
Pati yung mga nagde-demonstrate, gusto nila. Pero ang ayaw ang transport group, kinukuha ang prangkisa nila. Prangkisa yan eh. Galit sila dyan. Ayaw, ayaw yung mga iba. Meron na nag-give up. Pero yung iba ayaw talaga. Prangkisa, like for example, may prangkisa ka sa tricycle o yellow o ano.
Tricycle.
Siyempre, yun ang hawak mo. Kukunin sa'yo. Now, kukunin ng gobyerno ang prangkisa nila, sila pa magtuturo kung saan sila papasada. Eh kung ituro sila sa walang tao, di lugi sila, hindi sila makabayad. Yun lang ayaw ang transport group. But as for I, as far as I'm concerned, matagal na po nakaready ang mga sasakyan. Mar- marami akong bumili. Marami akong bang bumili civilian eh.
Mm.
Mas kikita pa ako eh kung sa civilian ko ibenta eh. two million, may kumuha na ng two million two hundred.
So, inaantay na lang yung pondo na two hundred eighty. Yun na yun.
Pangako ng gobyerno yan, hindi ko pangako. Pag ibigay nila yon, bigyan ko na sila.
Liit-liit, no? Mas malaki pa yung...
Ang sabi ng transport group, dadagdagan daw ng presidente. Wow, magandang tulong niya, presidente ako. Ngayon, wala naman. Pati yung original na two point eight, wala.
Kung sagutin ka ng mga Discaya yung kulang, pwede?
Pwede. <laughs> Kung sila.
Anak.
Good morning po, Governor, and good morning po, Pastor. Ang nakikita po natin ngayong problema, Philip po from Ma- Bagong Marini News. Ang nakikita ko po ngayon is yung masyado pong napakababa ng moral values ng ating mga liderato.
Moral values. Leader.
Ano po kaya ang may sasabi, ma- ano po kaya ang masasabi niyo dapat na gawin natin para maitaas po uli ang moral values ng ating mga liderato?
Yung mga leader ngayon, bumaba.
Totoo po yun. Ah, kaya nga, kaya nga, yun ang kasalanan din natin eh, kung sino-sino mga binoto natin eh. Kaya next election, matuto tayo na tignan natin, kilatisin yung mga tao kung sino-sino yung mga ibubuto natin leader, from the mayor up to the president. Totoo po yan. Dapat hindi lang yung nagbibigay ng pera. Tignan nyo ang kalidad, ang pagkatao yung ibubuto nyo. From the barangay captain up to the president. Maganda po yun. Yung
Kasi sa mga biography nila, wala yun eh. Pag during election.
parang nawala na nga. Totoo yan.
Yun po. So,
Pera, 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 pera. Kunin yung pera nila, pero iboto yung gusto nyo.
<laughs> ganun po.
Yun ang dapat.
Salamat po, Governor.
So morality, moral values, no?
Okay, last question. Pahabol na tanong kay Nino.
All right, last question, Manong.
Go.